Okay mga idol, good evening mga idol, good evening mga idol. Good evening followers, followers, good evening mga followers. Ug sa mga tan-aw og mga <clears throat> pa di pa kamo manguling mo ani, hindi gid dili manguling mga idol. Mo ni sa idol, gasigasig idol oh. Ga uling ko mga idol. Ah, di gid dali mag-uling mga idol, magtabon pa ka idol, magkapaso-paso pa ka idol. Nga niyang kinabuhi sa manguling nga idol. Sa mga idol nga. Pobre man ta idol, bira ta mga idol. Ngita nagpagig diskarte mga idol. Mao na siya mga idol oh, ga aso mga idol. Ga kuan ko idol, ga pasiga ko na idol kay di maguni siya. Ingon og tabunan ditso. Di malalim ba, di basta-basta. Mga idol, og kinsa <clears throat> tong manguling, anion siya. Okay mga idol oh. Ah, mao na siya idol, gasiga idol. Tabunan ako na sa tatawag seed mga idol. Mo lagi na idol. Magkapaso-paso. Og kinsa tong palit og uling, PM lang sa akong Facebook mga idol, Abel Jan Moso. Mo ni akong kuan mga idol, ngan sa akong uling. Ining YouTube channel Charcoal Makings Abel's Vlog mga idol. Mga idol, mga idol. Nagasiga idol. Di kayo makita idol, kalayo sa suga mga idol. Tara idol oh. Mga suga idol. Nako sa likod sa mong bahay mga idol. Mga idol. Bira ta mga idol. Estudyante pa ko mga idol. Criminology. Student pa ko idol. Akong sabay-sabay ng ngani mga idol. Kay naning kamot lagi nangitag paagi mo ni siya. Bira ta idol. Criminology mga idol. Bira bira. Mo ni akong kuan idol. Trabaho idol, uling og buntag, uling og gabi mga idol. Bira ta mga idol, ngita pa paagi mga idol. Bitaw mga idol, thanks for watching and sa pag-support nako. Daghan kay salamat ninyo mga idol. Og padayon lang gyapon ta mga idol sa pag-support ug like. Og padayon ta sa atong kinabuhi. Di ta pa nagpaglaom kay ang Ginoo nagtan-aw to idol. Mo ni idol, panguling lang ta idol, makahuman lang tag eskwela mga idol. Bira ta mga idol, padayon ta mga idol. Okay, good evening followers and good evening everyone. Salamat sa pagtan-aw. Thank you, thank you ninyong tanan ug wala mo, wala jud ko karon mga idol. Kamo ang akong inspirasyon mga idol. Mo na siya idol. Mo na akong YouTube channel, Charcoal Makings Abel's Vlog. Thank you mga idol. Thanks for watching and so much for that mga idol. Thank you, thank you mga idol. Good evening ninyong tanan.